Magandang araw at magandang buhay mga kabarya. Merry Christmas and Happy New Year sa ating mahihilig mangolekta ng barya. At bago magtapos ang taong 2023, ako'y nagagalak dahil malapit ko na makumpleto ang aking kinokolekta na 10 piso bimetallic BSP series. Dahil kamakailan lang, ako ay may nabili na hard to find na 10 piso o ang pinakamahirap hanapin na 10 piso na bimetallic. Ito ay ang taong 2007 na matagal ko nang hinahanap at sa wakas, ito ay aking natagpuan na. Alam nyo ba mga kabarya na kung ang pag-uusapan ay 10 piso bimetallic, ito ang may pinakamataas na halaga. Alam nyo kung bakit? Dahil kung ating babalikan ang top 10 10 piso BSP series ayon sa enumista.com na siyang pinagbabasihan ng mga kolektor ng barya dito sa Pilipinas. Lalong-lalo na kung ang pag-uusapan ay mintage. Ito yung dami ng ginawa sa bawat taon na makikita natin sa barya. Kaya nga hindi importante kung anong barya. Ang importante kung anong taon na nasa barya. At lagi nating tatandaan na mas kaunti, mas mahal ang halaga. Dahil ito yung mahihirap makita sa sirkulasyon. In terms of frequency, ang nasa top 10 ay year 2012 na may 9%. Sa number 9 ang 2008 na may 7.2%. Sa number 8 ang year 2000 na may 7%. Sa number 7 naman ang 2017 na may 6%. Sa number 6 ang 2015 na may 5%. Sa number 5, 2013 na may 4%. Top 4, 2016 na may 1.9%. Ang top 3 ay ang 2014 na may 1.3%. At ang top 2 ay ang 2009 na may 0.6%. At ang top 1, ang pinakamahirap hanapin, ay ang year 2007 na may 0.5%. At ito ang aking mga nakuha sa enumista.com 10 months ago. Ngayon naman mga kabarya, ano ba ang updated percentage ng kanyang frequency ngayong December 2023? Bakit hiniwalay ko ang 10 months ago at ang update ngayon? Dahil ganyan mga kabarya, nagbabago-bago ang status ng barya kung gaano ba ito karami. Ito kasi ay depende sa mga member ng enumista.com kung sila ay nagpapatala ng mga barya nila na kung ano bang taon ang meron sila. Kaya huwag kayong magtataka mga kabarya kung nakita nyo last year ay hindi pareho ngayong taon dahil nga nagbabago-bago talaga ang frequency ng barya, lalo na kung ito ay nasa sirkulasyon pa tulad ng 10 piso bimetallic. Ang year 2012 hindi nagbago, 9% pa rin. Pero ang year 2008 from 7.2 naging 7.5%.
Ibig sabihin lang niyan mga kabarya, tumaas ang kanyang frequency, mas bababa ang value dahil mas maraming kolektor ang nagpatala ng kanyang taon. Ang year 2000, hindi nagbago, 7%. Ang year 2017, from 6%, naging 7%. Ang 2015, walang pagbabago, 5% pa rin. Ang 2013, ganun din, 4% pa rin. Ang taong 2016, from 1.9, ito ay 2% na. At ang 2014 ay hindi nagbago na may 1.3%. Ganun din ang 2009 na 0.6% pa rin. At ang huli at ang pinakamahirap hanapin na year 2007 ay ganun pa rin na may 0.5%. Kung gusto nyo itong malaman ng detalyado, panoorin nyo na lang ang aking ginawang video tungkol dyan. Ang 10 piso Latest Update 2023. Diyan inilahad pati ang mga klase ng variations, kung ano ba ang top 10 ng mga variations, at kung ano-ano ang mga pagkakaiba nito. Ngayon mga kabarya, ano ba ibig sabihin niyang frequency na yan? At bakit ko ba sinabi na ang year 2007 ang may pinakamataas na halaga dahil pinakamahirap hanapin? Ganito yan mga kabarya. Given na lahat ng taon from year 2000 hanggang year 2017 ay 100% at kung ang frequency ng 2007 ay 0.5%, kapag ito ay dinivide mo, lalabas na 200 pieces. Anong ibig sabihin niyan mga kabarya? Kung meron kang 200 pieces na 10 piso, swerte ka na kung makahanap ka ng isang piraso na year 2007. Ang mahirap pa niyan mga kabarya, dahil alam nga ng mga coin collector na ito ay mahirap hanapin, halos lahat ng mga 2007 ay nasa kamay na ng mga coin collector, kaya mahihirapan ka na na makakita nito sa sirkulasyon. Magkano ba ito nabibili? Ito ay depende sa kondisyon ng barya, pero ito ay hindi bababa ng 1,000 pesos at aabot hanggang 5,000 pesos. Ang buong detalye ng paliwanag niyan ay panoorin nyo na lang sa aking ginawang video. At siya nga pala, may hinahanap din ako na isa pa. Kung ito ang Batman ng 10 piso, ang hinahanap ko ay si Robin. Ito ay ang taong 2009 dahil ito ay itinuturing din na hard to find. At kung magkano mabibili ang 2007 ay ganun din ang halaga nito. Kaya't baka makakita ka. Pagkwentuhan natin mga kabarya kung magkano ko ba ito bibilin sa iyo. Dahil sabi ko nga, ito ay dumedepende sa kondisyon ng barya. At dyan ko natatapusin ang aking kwento. Maraming salamat mga kabarya.